Ayan. <laughs> Takbuhan ng takbuhan. Mga maligalig sila pagka umaga. Yan, sige maglaro kayo dyan. <laughs> Huwag mong patulan, Neng. Kawawa siya. Ay, naku. Tigilan mo siya. Matayo pa yung mga balahibo nito sa buntot, oh. Akala mo yung rabbit. Huwag na eh, wawa naman siya. Lumalaban din naman kasi. Makipagharutan pa siya. <laughs> Hindi ko na, hindi ko talaga nakuha ng ganda. Masigla na talaga siya. Neng? Ay, Neng.